Ito, magandang hapon mga idol. Kabisalog, ito na ang unang aryada naman namin Kabisalog kasi naghintay-hintay kami sa makina noon ngayon. Ito na, aryada na kami ngayon. Panibagong aryada ni Kabisalog. Arya kami ng lambat. Sana maraming huli. Maiksi lang ito Kabisalog. Mga anim na panyo lang. Walang ulam Kabisalog eh. Huwag na kayong mag-scroll-scroll dyan. Bakas na kagad sa baba, mga idol. Tulungan tayo mga idol para mabilis ang ano natin.
Suportahan tayo. Mabilis. Monetize.
Ha?
Monetize.
Para mabilis mga idol ang monetize natin mga idol.
Uh, mabilis mapansin ni Meta.
Mapansin tayo ni Madam Mita. Aryada tayo, malay mo makakuha tayo mga idol tangigi mga idol. Baka pabili tayo pambigas-bigas ba?
Hindi lang pang-ulam.
Kawawa naman tayo mga idol. Anak tayo mga idol sa pobreng utin mga idol.